What's up mga kadito? So nandito tayo ngayon no, sa Can Gerardo. Bumalik muli tayo dito para tingnan natin no, kung ano yung ibang features dito sa loob ng Can Gerardo. So ngayon nandito tayo sa bahagi ng pinakataas na bahagi ng Can Gerardo. Yan. Huh, medyo nahapo ako mga kadito. Mataas kasi yung lugar eh. So ngayon, nandito tayo sa Saktong Ganda. No? Kasi yung Can Gerardo meron sila mga ah uh, tawag ito, parte, no, na pwede mong puntahan dito. Yan, dito tayo sa Saktong Ganda. Yan, no, meron dito silang cottage, no, mga kadito. Yan. So ito, dito tayo sa pinakataas eh, na bahagi. Tapos yun naman, yun, no, yung barkadahan section ng Can Gerardo. So mataas na lugar ito mga kadito kasi kung ewan ko lang ha, kung kita dito sa aking uh, video, kitang-kita na dito yung city proper ng San Pablo. Ayun, no. Ewan ko lang mga kadito ha kung tanaw dito sa video. Pero dito matatanaw na yung city proper ng San Pablo City. Yan. You know, mataas na bahagi na ito mga kadito. Grabe. Lakas ng hangin pero malamig. Yan, oh. Taas nito, oh. Grabe. So dito sa Can Gerardo mga kadito, bukod dito sa swimming nila at saka sa pwede kayo mag-camp dito, no, mag-camping. Meron din sila dito yung airsoft eh. So palagay ko yung airsoft nila dito din eh, sa bahaging ito. Kasi malawak to mga kadito. Yun. Mahilig kayo sa airsoft. Yan, siguro yan yan, yung airsoft range nila, no. Malawak yan. Hanggang doon pa sa dulo. So hindi na natin pupuntahan kasi masyadong malayo na. Yan. Dito sa Can Gerardo mga kadito, no, madami silang pwedeng ano eh, pupuntahan nyo na pwede nyo picturean. Yung mga magkakaibigan, magkapamilya, ah, tulad nito. Yan. Pwede kayo dyan. Pwede din doon sa ating unang tinigilan.
So, yan, oh. Pwede kayo magpa-picture dito. Tapos doon. Tapos meron silang tent dito. Ah, cottage. What I mean is cottage. Yan, ito cottage. Yan. Ito. So, siguro good for ten to. Itong cottage na to. Siyempre, sa Can Gerardo, dahil summer ngayon, siyempre pupuntahan natin eh para mag-swimming tayo, no? O kaya minsan gusto natin mag-camping. Yan, pwede din kayo magpa-picture dun, no? Sa parang pugad, oh. Gusto ko sana puntahan mga ka-Dito, kaya lang medyo madulas eh. Pa, ano kasi siya eh, pababa. So, dito lang tayo. Kaya papakita ko na sa inyo kung ano yung nest na yan. Pwede kayo mag- magpa-picture dyan. Kung pupunta kayo dito sa Camp Gerardo, yan. Dito din sa bandang taas, no? Yan, oh, Hot Mama section. Grabe, no? Unique yung mga <laughs> pangalan nila dito nung ano, section ng Can Gerardo. So ito mga ka-Dito, sinimulan ko na uli, bumaba. Baba muna tayo. Pero doon, grabe, no? Lakas ng hangin, tapos ang taas, ang lamig. So dito, medyo ingat lang tayo sa pagbaba, no? Yan, hindi ako ready bum magdala ng ano eh. Ibang nadala kong sapatos, madulas. Kaya baka ma slippery tayo eh. Yan. Medyo ingat lang sa pagbaba. Okay. So yun, ito, ito, cottage din yan, no? Yung kay kuya. Tapos yan, no? Pwede din uli kayo dito magpa-picture, oh. Tapos yun, yun na, yung swimming pool mga ka-Dito ng Can Gerardo. So tingnan natin doon mga ka-Dito. Kung si, ito may C R sila dito, kaya lang yung C R nila for overnight use yun, no? So pwede nila magamit yun pag overnight. Ay, dito tayo sa Feeling Cute. So yun, meron din cottage dun, no? Tree house. Ito yata yung tinatawag nilang tree house. Yan, may mga nagsiswimming kasi doon sa baba, oh. So mataas pa rin itong bahagi ng Can Gerardo yung pinuntahan natin. Tapos ito, ano to, uh, cottage din siguro. Yan. So dito muna tayo mga ka-Dito. Hinahapo ako. Ang taas ng lugar.
So dati pinost ko tong Can Gerardo, no, dun sa aking uh, Facebook page last time. So ang dami nagtatanong, ang dami nag-inquire sa akin, no, kung paano ba, tapos magkano, no, yung pagpunta dito, yung entrance fee, tapos yung mga cottage. So humingi tayo ng ano, nagtanong tayo dito. So tingnan natin, pag-usapan natin, no, yung mga cottage. Hanap muna tayong pwesto. So yan, baba muna tayo ha mga kadito. Yun, oh, may nagsiswimming pa doon, oh. Teka, hanap lang tayo magandang pwesto para masabi ko sa inyo, no, yung mga gusto nyong malaman dito sa Can Gerardo. So punta tayo dito. Dito muna tayo. Taas ulit tayo mga kadito. Okay, yan oh, taas niya, no. Okay, dito siguro dito na. So dito mga kadito, kung pupunta kayo, no, sa Can Gerardo, ang entrance fee kapag day tour ay fifty pesos, no. fifty pesos siya. Pero kung pupunta kayo dito at mag-overnight kayo, ang entrance fee ay one hundred fifty. So yon. Tapos sa mga cottage, yung presyo, kung ano yung presyo sa day, yun din ang presyo sa night, no. Yung bamboo cottage nila, uh, bamboo siguro yung baka gano'n, no, nine hundred pesos. Kasi tatlong ano siya eh, tatlong range ng prices, no. May nine hundred, may six hundred, tapos may three fifty. So baka ito yung three fifty mga kadito, no. Tapos may mga cottage din sila, no, nandun sa baba, yung umbrella. Mamaya papakita ko sa inyo, no. Nag-range naman siya sa two hundred, two fifty, three hundred, three fifty at five hundred. So conforme siguro, no, sa laki ng umbrella cottage nila, no. Ayan. Tapos yung tree house, tree house, baka yun, yun, yun siguro yung tree house. Nagre-range naman siya ng five hundred pesos. So ang capacity niya ay five person. So yun, yung katulad ni Kuya. Hello po. Kuya, magkano yung cottage nyo? Ay, ay, libre si Kuya, libre pala. <laughs> Ayun, siguro. Ah, okay. So, apo, sige po. Thank you po. So yun. Siguro baka yun yung nine hundred, ano. Tapos, ano pa ba yung gusto nyong itanong? Yun, meron din pala sila mga kadito, no. Baka ito pala yung ano, yung cottage with room. Baka yan nga mga kadito, no, yung cottage with room.
Ang cottage with room pala mga ka-Dito, pag daytime, nagre-range siya ng one thousand to one thousand five hundred. Tapos kung gabi naman kayo pupunta, mag-overnight kayo, magiging two thousand siya. Yun. Tapos bukod doon mga ka-Dito, no, yan. Kung gusto niyo naman mag-camping, tapos wala kayong tent, yan, kasi doon sa taas no, na pinuntahan natin kanina, pwede kayong mag-camping dyan. Malawak. O kaya gusto niyo doon sa malapit sa may pool, no, sa may pool, swimming pool. Yun, ang rent naman ng tent nila ay four hundred pesos. So may available tent sila dito kung gusto niyo ano, kung gusto niyo na umarkila nun. So baba ulit tayo mga ka-Dito. Yan. So dito maganda na yung hagdan. So doon medyo mag-iingat tayo, no, kapag tayo aakyat. Dito kasi ang hagdan sementado na. So itong section na to ay, yan, saktong pogi, parang tayo. <laughs> Okay. Yan, so nasa baba na tayo. So kung halimbawa magka-camping kayo, magka-camping naman kayo, no. So yun yung tree house. Yung tree house ay, ang presyo niya ay five hundred, no. So good for five person na yun. So kung magka-camping naman kayo, may camp, meron silang tent dito, sabi ko nga. Ang presyo niya ay four hundred, no. Pwede kayo mag-rent ng camp, ng tent. Yan. Tapos kung wala, kung may dala kayong tent, yun, magka, uh, magbabayad lang kayo sa kanila, no, ng tent fee na fifty pesos. Yun. So kung may tent naman kayo, pwede niyo naman gamitin, kaya lang may fee, no, five hundred pesos. Ah, fifty pesos, I mean, fifty pesos. So yun. Upo muna tayo mga ka-Dito. Yan. Meron tayong nakitang pusa. Di po ako mahilig sa pusa. So ito yung ano, ito yung mga cottage nila dito, no. Yan. Siguro ito yung nine hundred nila na cottage. Yan. So okay din to, good for thirty, twenty-five to thirty person, no. Yan, no. Laki, oh. Laki, oh. So yung sa kabila siguro, yung kay kuya doon sa may natutulog, ang presyo niya ay six hundred. Yun. Tapos, yan, ito na. Nandito na tayo sa pool. Oh, may mga nagsiswimming. Yan.
So yun mga kadito. Tapos kung halimbawa gusto nyo mag-inquire, no, at hindi kayo makakapunta dito sa Can Gerardo, pwede kayong tumawag dito sa cellphone number, no. Yan, ilalagay ko dito sa video din, no, sa video natin yung phone number at saka doon sa description. Pwede nyong kontakin sa Can Gerardo si Tita V. Ano, ang number niya ay zero nine four five, five three three, five five eight zero. So pwede kayong pwede niyo siyang tawagan o kaya uh, kontakin, no, para sa other information. Yan. So kung halimbawa naman uh, gusto niyo pumunta dito in person, ito, dito kayo pupunta, no. Yan, sa tindahan. Nandiyan si Tita B. Yan. So dito wala namang problema mga kadito, no, kasi mababait yung mga staff dito. Yan. Kung may mga question kayo, yan si Tita B. Yan. So yun, si Tita B yan, no. So pwede kayo magtanong sa kanya, mag-inquire kayo in person. Okay? So yun. May other questions pa ba na nakaligtaan ako mga kadito? Kung may other questions pa kayo, no, yan, i-comment nyo lang dito sa ating comment section, no, para malaman natin, no. Kasi itong Can Gerardo medyo malapit din lang naman sa aking tinitirahan. Yan. Ganda, oh. So, ta, tingnan natin ulit. So, ito. Yan, ito na yung pool. So, ito na mga kadito. Ito na yung swimming pool. So, kung nagtatanong kayo kung running water itong pool na ito, ayan. Flowing water siya mga kadito. So, nandun, dito siya lalabas. Ayan. Yung, doon. So, nakalimutan ko kasi kung anong pangalan nung ano eh, nung source ng water nito. Pero malapit lang dito yan mga kadito. So, yun. So, ito siguro yung cottage na yun, baka yung nine hundred din, no? O kaya six hundred. Yan. So, ito. Ito na yung kabuuan ng Can Gerardo.
Yun. Okay. So kung nagtatanong kayo kung malamig yung tubig, mga kadito, malamig din niya, no? Malamig siya. Tapos, mukha lang siyang malabo pero kasi medyo malalim daw to eh. No? Pero medyo may mababaw din na parte. Siguro dito yung mababaw, dun yung malalim na parte. Okay. So siguro nasagot ko na lahat, no, yung questions nyo. Wala na akong nakaligtaan. Tapos, uh, yun pala, yung airsoft, sabi ni Kuya, nung may-ari, yung airsoft. So balik ulit tayo, no, sa airsoft. Dito muna tayo, tambay tayo dito sa cottage. So kung gusto niyo naman mag-airsoft, parang ang sabi ni Kuya, six hundred fifty, no. Good for six person, no. Yun. So, so yun. Dito tayo sa cottage, pahinga muna tayo mga kadito, grabe. Hinapo ko dun, ang taas. So yung entrance fee ng Can Gerardo, pag day tour kayo ay fifty pesos. Tapos pag mag-overnight kayo, magiging one fifty siya, no, yung entrance fee. Tapos yun, no, kita nyo mga kadito, may nakaparadang four wheel. So yung four wheel kasya dito, no, kaya naman pumunta dito. Yeah, medyo uh, yung kalsada pupunta dito sa Can Gerardo ay rough road na, no, hindi na siya sementado. Kaya medyo yung sasakyan nyo shaky siya, no. Pero kaya naman na yun, no? May sasakyan nakapasok dito. So yun. Tapos yung mga cottage mga kadito, no, hindi siya kasama sa entrance fee. So magbabayad kayo, no. Yan, yung bamboo cottage nila nine hundred, tapos six hundred, tsaka three fifty. Tapos yung umbrella cottage, yun, katulad nun mga kadito, yun. Yung umbrella cottage, nag-range siya sa two hundred, two fifty, three hundred, three fifty, at five hundred. Tapos yung tree house, yung nakita natin kanina, no, doon sa dulo, sa may taas, five hundred siya. Tapos uh, yung cottage with room, nandun din, nakita din natin doon sa taas, no. Sa morning, ang presyo niya ay one thousand five hundred. Tapos meron din siyang one thousand. Tapos kung gabi naman, naarkilahin nyo siya, two thousand pesos, no, yung cottage na yun. So yun. Tapos kung magka-camping naman kayo, gusto nyo mag-camping, yan, pwede kayo mag-rent sa kanila, may cottage sila eh. Ah, may tent sila, no, four hundred pesos yun. Pero kung may dala kayong uh, tent, yan, magbabayad lang kayo ng fee, no, fifty pesos yung fee para doon sa tent yung dala. Yun. So siguro okay na mga kadito, no. Ito, ito yung Can Gerardo.
Yan, medyo lumabas na tayo, no. Yan. So sana nakatulong, no, yung video na to, yung vlog natin para magkaroon kayo, no, ng nalaman nyo, no, yung mga detalye at saka kung paano pumunta, no, dito sa Can Gerardo. So try nyo mga ka-Dito, tamang-tama to ngayong summer. Yan, medyo mga may nagsiswimming na, no. Yung tubig ng pool, ano siya, eh, running water naman, no. Flowing water. Yan, kaya tapos bukod doon malamig talaga. So yun, siguro yun na. Salamat, no, sa inyong panonood sa ating video. So kung nagustuhan nyo to mga ka-Dito, no, please uh, like and subscribe, no, sa ating YouTube channel. Tapos meron din tayong Facebook, you know, yung Dito sa Pitong Lawa Facebook page. Pwede nyo ding i-like and follow yung video na ito. Yan. So maraming salamat din, no, kanila Ate B, tapos sa may-ari ng Can Gerardo, no, sa kanilang pag-entertain, no, sa mga questions natin regarding regarding no, dito sa uh, Can Gerardo. Yan. So try nyo mga kabat, uh, mga ka-Dito, no. Yan, mag-enjoy kayo sa lugar na ito. Bukod dito sa pool, yan. Nature din, no. Kung kayo nature lover, oh, ganda din puntahan talaga nung Can Gerardo. So yun, siguro ito na talaga, no. Muli, maraming salamat sa inyong panonood and yan. See you sa ating next vlog. Bye-bye!